Itong motor natin ay nagkaroon siya ng problema. Pagka-on ko ng susi ay wala na siyang display. What is up everybody? Magandang araw sa inyong lahat, and today ito na yung part 2 ng ating video. So sa may mga Rusi Flash dyan, then panoorin nyo tong video na ito, baka sakaling makatulong to sa inyo if you experience similar problems kagaya nung sa akin. So to give you a little bit of context, so itong motor natin ay nagkaroon siya ng problema or issue. So kagabi nung gagamitin ko na siya kasi meron akong pupuntahan, pagka-on ko ng susi ay wala na siyang display. So basically patay talaga yung motor, ayaw gumana ng ilaw, ayaw gumana ng start, ayaw gumana ng kickstart, halos lahat lang. So hindi na siya gumagana. Unang ginawa ko is of course, chinek ko yung fuse. Baka may putol kasi pag naputol yung 15 amps na fuse natin ay hindi na magkakaroon ng display yung ating instrument panel. Pero nung pagka-check ko ng fuse box ay okay naman and wala namang putol yung fuse and yung kanyang wires. So after nun ay chinek ko na rin yung battery, baka wala nang supply. Meron namang charge yung ating motor. Pero chinek ko pa rin and actually hindi ko na siya tinanggal. Ginamit ko na lang itong scanner tool ko. Then pagkasaksak ko sa OBD port ay umilaw naman siya. So indication yon na merong supply galing sa ating battery papunta sa ating motor. So recently kasi meron akong ginalaw sa motor ko, kaya nagkabit ako ng mini driving light. So nag-isip-isip ako and hinugot ko itong connection na to. So baka nandito nanggaling yung problema, and wala. Tama talaga ako guys, dito nanggaling yung problema. Kaya pala hindi mag-on yung motor natin kagabi kasi maluwag na tong connection na to. So hindi ko siya naibalik ng maayos. Kaya pala nagpapatay sindi yung motor natin pag nagalaw tong part na to. So dito siya. Ayan, ito zoom natin. So dito yon. Ayan, itong connection na to, papunta to dito sa ating susian. So kaya pala hindi na gumagana yung motor natin kahit anong pihit natin ng susi. Kasi pala maluwag dito. And pag ginagalaw ko siya, pag ginalaw ko siya, gumagana naman tapos namamatay bigla. So ito lang pala yung sira guys. So if na-experience nyo yung ganong problema sa motor ninyo na flash, and na-check nyo na halos lahat-lahat, na-check nyo na ang fuse, na-check nyo na ang battery, na-check nyo na pati yung ECU. So tingnan nyo dito guys. So i-check nyo dito yung connection niya sa ating susian, lalo na kung meron kayong ginalaw na wires.
Baka parehas lang tayo ng problema. So basically, yung motor natin ay okay na siya, nag-on na siya, kahit galawin pa natin ay hindi na siya nagpapatay sindi. So ipapakita ko sa inyo guys kung talaga bang gumagana na. So hindi ko na naipakita sa inyo kung paano ko binalik tong connection na to kasi simple lang naman yung pagbalik. Lumuwag lang. Kaya binalik natin, hinigpitan natin ng maayos para hindi na siya magpapatay sindi. Ayan. On natin yung susi. Ayan. Gumagana na siya guys. Meron na siyang ilaw. So kahit galawin pa natin dito, ayan. Kahit galawin pa natin, wala na. Okay. Hindi na siya nagpapatay sindi. So, gumagana na yung ating instrument panel. Okay, so umandaw na yung motor natin. Gumana na siya. And naayos na natin yung kanyang sira. So, basically, hindi naman siya sira. So, human error lang. Kaya nagkaganon, lumuluwag. So, nagpapatay sindi yung ating motor. So, buti na lang napansin natin ng maaga kasi mas delikado yon pag nangyari sa atin if meron tayong rides. Kasi baka bigla tayong mamatayan doon sa gitna ng daan and baka mabangga pa tayo. So, that's all for this video guys. And if somehow nakatulong to sa inyo, please consider subscribing if you haven't already, and don't forget to leave a like. So, with that being said, see you sa susunod kong video. So, try nating paandarin. Ayan. So, umaandar na yung motor natin guys. Wala na siyang problema.